Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa mga sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanayin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa mga isusunod ko mga video. Pagkakaloob po at ituturo po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa espiritual at physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan, gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan at huwag po pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit, pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang i-share ko po sa inyo ay yung dalawang orasyon sa pamako at hindi makakaalis sa kinatatayuan, Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay napaka-importante po ito na gagamitin po natin kung halimbawa nanggagamot na po tayo. Pwede po natin gamitin ito na pamako. Ang orasyon pong hindi nakakaalis sa kanyang kinatatayuan po ay kung halimbawa may tao kang kalaban mo na sobra-sobra na po yung ginagawa sa iyo, pwede mo itong usalin sa kanya na isang beses lamang po at o tatlong beses po usalin po, tapos i po sa kanya, siya po hindi makakaalis sa kanyang inupuan.
O gamitin po nyo sa pangkon po to, sa pangkumbati, o kung alin ba ginagamot nyo at makilas po yung ginagamot po ninyo na hindi siya makaupo ng diretso, o minsan po nanggugulo, at maingay, o kwan po, nagkukuan po sa upuan niya. Kailangan po ninyong usalin po ito ba para hindi po siya galaw ng galaw kung ginagamot po niyo siya. Napakabisa po itong ibabahagi ko po sa inyo na dalawang orasyon. Ito po ay, itong isa po ay magagamit po sa kwan po ito sa pag halimbawa may kaaway po kayo na gusto po nyong hindi makatayo sa kanyang upuan, na doon po lang kayo babawi sa kanya na sobra-sobra na po yung ginagawa niya sa inyo. Na minsan po ay nilalait po kayo, minumura, at ako kung ano pong pinagsasabi sa inyo, nagbibintang pa at nananakit. Usalin po yung sa kanya ito, bukal sa puso nyo at buo po yung isipan po ninyo. Ang proseso po dito sa una pong orasyon na upang hindi makaalis sa kanyang kinatayuan po ay kung mga baguhan po dito po, magdasal po kayo ng isang Ama Namin, ang Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, luwalhati, para may puder po kayo sa sarili. Sa mga baguhan po, usalin po nyo ng 3 beses po ito, ang kapipis, sudala, kampis pipo, kapipis, sudala, kampis, so, pipo. 3 beses po usalin po ito. Tapos yung susi, kalahos, chubitrus, isang beses lang naman po. Dapat po dito po ay maisaulo po ninyo para habang ang kalaban po ninyo na sobra-sobra po yung kasamaan ay usalin po nyo lamang po sa isip po at ipo sa kanya. At siguradong hindi po siya makakaalis sa kanyang kinaupuan. Hanggang di nyo po tinatapik po yung tao na ginamitan po ninyo ito, ay hindi siya makakaalis. Kahit abutin po siya ng magdamag o 24 oras sa kanyang kinaupuan, hindi po siya makakaalis doon, na para siyang nakadikit na namagnet. Kaya dapat po ay pakaingatan po ito, huwag po kong gamitin sa kasamaan. Palagi po yung isa po sisipan po ang paggawa. Huwag niyo pong gamitin sa kasamaan po ito. Siguradong babalik po sa inyo ang ginawa po niyong kasamaan. Dapat po ito gamitin po lamang sa kabutihan po na orasyon po ito. At Gamitin po niyo lamang kung sobra-sobra po talaga na hindi nyo na po maamtin po yung ginagawa po nyong kasama sa inyo. Pwede nyo pong gamitin to. At ito naman po yung pangalawang orasyon na orasyon pamako. Ito po ay the best po ito na gagamitin po nyo sa halimbawa may ginagamot po kayo na makilas, magalaw, o nananakit, nagmumura, yung sa kon po yung ginagamot po ninyo Tapos pag ginagamot po ninyo ay ikot ng ikot. Ang gawin nyo na po ay usalin nyo na po yung pamako sa kanya. Ang gawin po nyo, pag inusal po nyo yung pamako, i-direct na na po kaagad to, kahit hindi po kayo magsal. Yung mga nagagamot po, mabisa po ito. Ang gawin po ninyo ay, halimbawa, pag inusal po nyo yung pamako, iikot nyo po, ihip po nyo sa kamay nyo po ng tatlong beses po. Usalin po yung tatlong beses po itong pamako, igsak, perdimit, igulhom, pinakuan po. Usalin po nyo sa kamay nyo, tapos idampin nyo sa kamay niya. Parang pinapako nyo na idampin nyo lang po yung kamay niya sa yung kamay. Pag inusal nyo po yung orasyon po sa kamay nyo, idampin nyo po sa kamay niya, dalawang kamay, tapos sa paa, dalawang paa. Para siyang pinako talaga na kwan po, na hindi siya makakagalaw. Hanggang hindi nyo po ginagamitan po ng pangkalas po. Ito po, napakabisa po ito na orasyon na aking ibabahagi sa yung dalawang orasyon. Magagamit po nyo sa panggamutan po ito isa. Pwede rin po ito isa panggamutan, dalawa ito panggamutan. Pero the best po ito na pamako. Orasyon pamako. Ihip nyo lang pag talagang kinakailangan po ninyong ipako. Usalin po yung tatlong beses po at ihip po sa dalawang kamay po nyo. Tapos idampin nyo sa kamay niya, tapos kabilang kamay, tapos sa paa. Para siyang napako na parang pinako talaga. Sana po naintindihan po niyo aking paliwanag. Shoutout muna kay Merlindo Palisok, Bike Tayo, Commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Labiste, Jonix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Hoteli Tinet Ron, Angelica Bondoc, Geraldo Jimenez, Terita Palma, Rishapel, Paituin, Ambrosio Magalpok, Lolita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Euphemia Felipe, Elmay, Triple E Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, Nugit, Jillian, Chickball Bider, Rosino, Borja Enerpic, Mutya Hunters, Nathan Bert, commented, Mylene Dumampo, Ali Mirga Diaz, commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83.
Arnold Francisco, Apollo Landipio, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Melk Jam PB Purok, Tani Gianan, Joseph Lakada, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Rowan Linoso, Marvin TV, Cool Dude TV, Karen Ocampo, Jevelyn Igano, Johnny, Allen Ramos, Pabriag, Asia Pilar, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Luyang 92 Tiger, Maruka Carolipio. Sa mga hindi ko po nabanggit po, shoutout po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga isusunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan po. Salamat po.